Samantala sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Sa layuning mas palakasin ang kapasidad ng mga barangay sa lalawigan ng Batangas sa pagbibigay ng mahalagang serbisyo at suporta hindi lamang sa panahon ng sakuna, maging sa pang-araw-araw na pangailangan sa pagtulong, nilagdaan ang Memorandum of Assignment o MOA para sa dagdag na Multipurpose Rescue Vehicles o MRV sa ilang mga barangay sa probinsya na ginanap sa Provincial Auditorium Capitol Site, Batangas City. Ang paglagda ay pinangunahan ni Governor Hermilando Mandanas kung saan nasa 63 nga barangay recipients ang makakatanggap ng nasabing MRVs. Nakibahagi rin ang Provincial Legal Office upang tiyakin ang pagpapaganap ng pagnotaryo ng dokumento upang maging legal at formal ito at lahat ng mga partido na lumagda sa MOA. Kasabay nito, ginanap din ang oryentasyon sa maayos sa paggamit ng MRVs sa pangunguna ng Provincial Assistance for Community Development Office. Ipinaliwanag din dito ang ilang mga pangunahing dapat malaman ng mga tatanggap ng MRVs tulad ng LTO rules and regulation, kahalagahan at proper use ng mobile radio sa NTC, insurance policies para sa GSIS, salient formation o information pagdating sa medical equipment sa panahon ng kalamidad, sakuna at emergency, warranty and technical features ng MRV at safe driving at proper maintenance ng nasabing sasakyan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo CMN Batangas.